Nag-umpisa dito hanggang ngayon. Provincial rate, buwagin yan. Yun lang ang gagawin natin, yun lang ang pupukusan natin. Pababain ang presyo ng bilihin, itaas ang sahod ng mga manggagawa. Kaya dapat maging parte tayo lahat nito, mga boss. O ngayon, sa mga nagtatanong, eh ano bang background mo? Now I am going to address everyone. Ano bang background mo bukod sa pagiging TikTok content creator? Ba? Bago pa po ako maging TikTok content creator, ako po ay Vice President ng National Federation of Labor. Alam nyo naman na yan. Ilang live na na pinapakilala ko yung sarili ko. Ako po ay isang unionista. Ako po ay isang organizer ng mga union ng mga manggagawa. Kaya sa usapin ng issue ng mga manggagawa, alam na alam natin yan. Kaya dyan sa mga nagtatanong, puta, anong ano nito? Anong background nito ni ELI? Bakit ang lakas ng loob nito na tumakbo? Bakit ang lakas ng loob nito na magsalita? Dahil araw-araw ng buhay ko, yan ang ginagawa namin. Mag-organize ng mga manggagawa, tulungan sila sa mga kaso nila, ipaglaban yung karapatan nila doon sa kung saan sila nagtatrabaho, magsampa ng kaso sa mga deputa ng mga company management na yan. Yan ang araw-araw namin ginagawa. Now, itong TikTok, tsaka Facebook, tsaka yung ating mga social media platform, ay tuntungan lang yan, mga boss. Ba? Para maipakalat, maging popular yung usapin ng mga manggagawa kasi wala naman nagsasalita niyan eh. Diba? Wala naman nagsasalita tungkol dyan eh. Okay. So, ngayon mga boss, may eleksyon na. <laughs> May eleksyon o wala, ituloy-tuloy naman yung ginagawa natin. Hindi naman to dahil lang sa eleksyon kaya nag-iingay. Laman ng kalsada, kung saan-saan napupunta, pinaglalaban mga issue ng mga manggagawa. Dire-diretso yan. Diba? So, hindi to ngayon lang mga boss. Tandaan nyo to. Hindi tayo ngayon lang nakipaglaban sa karapatan ng mga manggagawa. Ayaw nga tayong pakinggan. Hindi tayo pinakikinggan. Ngayon kung hindi tayo pinakikinggan sa kakarant natin, aba puta, papasok tayo mismo sa Kongreso. Doon tayo mag-iingay. Kasama kayo doon, kasama kayo mga boss dito sa pinaglalaban natin. Okay? O ngayon, sa mga nagsasabi, ito ah, are you listening mga boss? Type yes if you're listening. Type yes, comment yes if you're listening. Ngayon, sa mga nagsasabi, eh puta, to si ELI, dilawan to eh. Diba? Ito si ELI, pinklawan to eh. Kagrupo nito si kung sino mang Poncio Pilato. Hindi ko kagrupo si Chel Diokno. Hindi ko kagrupo si Risa Hontiveros. Si Chel Diokno, Akbayan nga yun, ibang grupo yun eh. Si Risa, ibang grupo yun eh. Ba? Alam niyo kung anong grupo ko? Anong partido ko? Ang partido ko, mga manggagawang Pilipino. Yun.
Ang grupo ko, kayo mga boss. Kaya yung mga halabira dyan, eh dilawan to si ELI, pinklawan to si ELI. Mula noon hanggang ngayon mga boss, hindi tayo natali dyan sa mga kulay-kulay na yan. Kanina binanggit ko sa Comelec, tama na yung politics of color. Tama na yung politics of parties. Alam nyo mga boss kung bakit? Keso pink kayo, keso asul kayo, keso berde kayo. Puta, pag niragasa kayo ng provincial rate, apektado lahat. Hindi kayo tatanungin yan. Ano, sinong binoto mong presidente? Sinong kagrupo mo? Anong kulay mo? Pag rumagasa ang provincial rate, lahat apektado niyan. Tandaan nyo yan mga boss. Ha? Yung taas presyo ng mga bilihin, tinatanong ba niyan sinong <laughs> kagrupo mo? Anong kulay mo? Sinong presidente binoto mo? Wala. Tandaan nyo yan mga boss. Okay? Kaya yung mga nagsasabi, dilawan, pink, o kung anumang kulay. Ano yan? Ano meron? <laughs>
Yung sa FB, magre-live tayo sa FB.
Okay. Bakit naglalag daw? Naglalag daw sabi ng tech sa ano, sa FB.
FB.
Okay? Okay mga boss, yan ang tatandaan nyo. Walang kulay-kulay dito. I-record nyo to. Sa lahat ng nagsasabi na may kulay akong pinapanigan, tangina nyo. Mga boss, issue ang dapat nating pag-usapan.
Paano ba tayo mag-OBS?
Hindi ang kulay-kulay na yan. O may mga magsasabi naman dyan, eh okay, hindi ka dilawan, hindi ka pinklawan.
Hindi ko yata mag-OBS. Ano ano, live.
Eh puta, pula ka naman. Di ba? Komunista ka naman. Alam nyo mga boss, kung ang pagbubuwag ng provincial rate ay pagiging pula, pagiging komunista na sinasabi nyo, na di nyo naman maintindihan yung mga pinagsasabi nyo, sige, ako na yung pinakapula.
Ilaw na kuya.
Kung ang pagbubuwag ng provincial rate at pagpapababa ng presyo ng mga bilihin ay nangangahulugan na pagiging kaliwa, sige, ako na pinakakaliwa.
Ba't ka naman?
Mahilig kayo dyan sa left and right na yan, left and right, dilaw ka ba, berde ka ba, asul ka ba, kung ano mang kulay mo, wala akong pakialam dyan. Ang issue ko, provincial rate. Kung sino ang suportado sa pagbubuwag ng provincial rate, sinabi ko to kanina. Kung sino ang suportado sa pagbubuwag ng provincial rate, ano yan? Sige, sama kayo dito sa kampanya natin. Sama kayo dito sa ginagawa natin.
Yung mga nasa Facebook natin, magre-relive tayo.
Oh, yung mga nandun sa Facebook ha, mag-aano kami.
Re-relive.
Magre-relive.
Magre-relive kami dyan.